Hola from Barcelona. Marami nagpa-private message sa akin na nagtatanong kung hiring daw ba kami. Mag-isang ginagawa ng asawa ko mga turons, cakes at lahat ng mga sweet products na pinapakita ko sa mga vlogs ko lately. Kasi nag-retire na yung pastry shop namin. Kaya sobrang pagod na pagod itong si Chef Jaume kasi bukod sa sweets, kailangan niya rin tumulong sa paggawa ng sausages, pre-cooked meals at caterings. Marami sa inyo nag-message sa akin at gusto mag-apply ng trabaho sa tindahan namin. Hindi ko kayo masagot kasi kahit si Chef Jaume hindi niya alam ang gagawin. Basta ang alam niya lang, late na kung mag-hire siya ng bago ngayon. Kasi wala na siyang time magturo, sobrang busy niya. And kung mag-hire man siya ng bagong pastry chef or helper, yung gusto sana niyang piliin ay yung may papel na, may kotse at sariling bahay na malapit dito sa amin. Gusto ko makatulong sa mga kababayan natin na naghahanap ng trabaho, pero nahihiya talaga ako na dagdagan pang isipin itong pamilya ko. Matrabaho kasi ng paglalakad pa ng papel at wala talaga kaming time para sa ganyan. Pero tinatabi ko talaga ang mga resume nyo in case na maging klaro ang lahat ng plano namin at mangailangan kami ng tao. Kung madali lang kasi lahat, why not coconut? Sa totoo lang, dito sa Spain, hindi madali ang magnegosyo. Sobrang daming sakit ng ulo. Kung akong tatanungin, mukhang kulang talaga kami sa tao sa sobrang daming ginagawa dito sa shop. Marami naman talaga kaming workers, pero may ilan pa rin na nakasick leave dito. Para kasing sobrang normal na lang ngayon na kumuha ng sick leave sa Spain. Like for example, eto, kwentuhan ko kayo. Meron akong group of friends na nakatrabaho ko before sa isang fashion boutique. Nagkakamustahan pa rin kami paminsan-minsan. Nakikita para magkape, et cetera. Pito kami magkakaibigan. Sabay-sabay kami nawala ng trabaho noon kasi nagsara yung company namin. Ngayon, may iba't iba na kaming trabaho. Pero tatlo sa group of friends ko ang nakasick leave na ng ilang buwan. Ayaw na ayaw ko nang kinukwento nila sa akin ang mga ganitong bagay. Kasi as a wife of a business owner, naawa ako sa mga boss nila. Kapag tinanong ko naman yung mga friends ko kung bakit nakasick leave, ang sagot nila, nagpapagawa kasi ako ng bahay. Yung isa naman, wala kasi magbabantay sa mga anak ko. So depression yung rason ng sick leave niya. Yung isa naman dahil galit sa manager niya kasi hindi siya napagbigyan sa request niyang work schedule. Sakit-sakitan, ang sarap nilang kutusan. Kapag kinukwento ko ito sa asawa ko, kumukulo talaga ang dugo niya. Hindi siya nagagalit sa mga kaibigan ko o sa mga employees. Nagagalit siya sa sistema. Hindi kasi okay ang sistema dito sa Spain pagdating sa mga negosyante. Hindi masyadong maganda. Pero wag na natin pag-usapan yan, baka next year pa tayo matapos. Bukod sa taas-taas ng tax at fees, ay konti lang protection mo as employer. Mas maraming workers, mas maraming sakit sa ulo sa totoo lang. Kaya sa ngayon, hindi muna kami nag-hire ng bago kasi may ilang gustong baguhin ng pamilya ko sa shop. Mga pagbabago na sana magbibigay sa amin ng mas maraming oras para sa sarili at pamilya namin. Changes para magkaroon kami ng work-life balance. Mahirap i-explain ang buhay ng may negosyo dito sa Spain. Feeling ko makakaintindi lang sa akin ay meron ding sariling business dito na gusto lahat legal. Huwag naman kayo masyadong judgmental. Yung mga nag-comment pa nga na baka masama daw kaming tao kaya nagsisick leave yung mga workers namin. Una sa lahat, nakikita nyo naman sa videos ko kung paano ko ipagmalaki ang pamilya na napuntahan ko dito. Kung masama silang tao, wala kayong marinig na magandang salita sa akin. Napaka-genuine, malambing, edukado, mapagbigay at sobrang mabait ng bawat miyembro ng pamilya ko. Kaya kung nasasaktan kapag tinitake advantage ng mga workers namin ang kanilang kabaitan. Ituturing kanilang pamilya at hindi trabahador. Ang mga sick leave nga pala dito ay pwedeng umabot ng isa hanggang dalawang taon. Depende sa galing nilang umakting. Charot!
Hindi naman lahat, meron naman talaga na minamalas at kailangan magpahinga ng ilang buwan o ilang years depende sa kanyang kalagayan. Pero lahat ng yan ay kailangan yung patunayan sa doktor. One time, nagkasakit ako, sore throat. Pero yung time na wala akong trabaho. Pagpasok ko sa clinic para magpa-check up, ang tanong niya, ano daw ang nararamdaman ko? Sabi ko, sore throat, ubo at sakit ng katawan. Hindi pa niya ako nahawakan para i-check kung tumitibok ba ng tama ang puso ko. Ang tanong agad ng doktor, ilang days daw ang gusto ko para makapagpahinga? Kung tama na daw ba ang tatlong araw? Sabi ko, eh ten years mo na yung may sweldo ha. Joke lang. Nahiya ang doktor nung sinabi ko na wala po akong trabaho. So ibig sabihin, hindi ko kailangan ng sick leave. At after ko sabihin yun, dun pa lang niya ako sinimulang tingnan. Akala niya yata andun lang ako gumagawa ng excuses para kumuha ng sick leave. Siyempre, kinuwento ko kay mister. Kumulo talaga ang dugo niya. Kaya yun, please lang, be kind sa inyong employer kasi patas din naman kami na naghahanap buhay at lumalaban. Dahil naikwento ko na sa inyong sistema dito ay di ko na kayo i-hire, okay? <laughs> Anyway, ang haba ng kwento ko, isa lang naman ang sagot dyan. Kung taga dito po kayo na malapit sa amin, may legal papers, hindi pala absent, driver's license, paki-email na lang po ng resume niyo sa akin. Titingnan ko po. At ipapakita ko kay mister. Medyo magulo lang isip namin ngayon kasi sa bagong changes na gusto namin gawin, na di masimusimulan kasi wala kaming time. Sana ngayon darating na twenty twenty-five, ay kaya na. Hanggang dito na lang muna. Huwag kayong umasa. Adios!